May nagtanong po sa atin, no? Hello Sir Ry, secret follower niyo po ako. May utang po ako sa OLA tapos di ako nakabayad ng 1 month. 15K po na utang ko. Tapos umabot na po ng 30K yung utang ko. May tumawag po sa akin na taga law office daw po. Pag di daw po ako makabayad, mag-file daw po sila ng kaso, diretso daw po sa Supreme Court. Pwede po ba yun? Okay. Bago po natin sagutin yan, no, imbitahan ko po kayo sa ating paraffle, no. Bali, nag-run po siya last October 15 until November 15. Ang draw date po niya is November 19. Pakipanood na lang po yung paraffle ni Boss Ry para po dun sa mga mechanics. Okay? Ngayon, ang sagot ko po dito, no, wala pong law office na tumatawag, no? Kahit saan pong lending company yan, no? Regardless yan kung online lending apps yan, traditional lending, financing o bangko. No? Wala hong law office ang tatawag sa inyo, no, para maningil. Kaya nga ho merong collection department ang mga lending para ho sila ang maniningil. Di po ba? So, napakalaki yung kalokohan nung sinasabi niya. Tapos, ang mali niya pa ho, diretso daw po ng Supreme Court, which is isa pang napakalaking kalokohan. Dahil ho yung ano, kasi yung inutang nyo, no, is less than 1 million. So, meaning ho, small money claims lang po ito, no? Sa small claims court lang po ito. So, ibig sabihin, municipal level lang po siya. So, ibig sabihin lang ho nito, hindi niya ho naiintindihan yung ginagawa niya. No, kagaya ho ng lagi kong sinasabi, ako'y awang-awa sa mga kolektor daw ng OLA. Kasi nga, wala talaga ho silang alam sa paniningil. Ano po, iniligay lang sila dyan. O, sige, tumawag kayo. Sige. Sa kanila yung pagtawag at pananakot, pagsingil na ho yun, hindi sila marunong talaga maningil. Wala ho silang training, no? Paulit-ulit kong sasabihin ito, no? Wag ho ninyong takutin ang sarili ninyo. Ano, wag niyong panerbyusin ang sarili ninyo sa pananakot nila kasi bawal ho yan eh. Pagka ho kayo nakaranas ng pananakot, panghaharas, or cyber libel, cyberbullying, o kung ano man paglabag sa inyong karapatan, eh, dumulog ho kayo sa mga kinauukulan. Ano po, pumunta po kayo sa PNP, no?
Sa PNP Anti-Cybercrime Group, tapos sa NBI Cybercrime Division, sa SEC po, sa National Privacy Commission, at sa BSP. Sila po ang mga ahensya na makakatulong po sa inyo. Ano po? Tapos po, para mas maliwanagan ninyo, eh dumulog ho kayo sa abogado. Ngayon, kung wala ho kayong pambayad sa mga pribadong abogado, eh dumulog ho kayo sa PAO. Libre po yun. Tutulungan din po nila kayo. Napaka-aggressive po nila, no? Tutulong ang mga taga-PAO. Yan ang kagandahan sa PAO eh. Aggressive sila, gustong-gusto ho nilang tumulong, no? Uulit-ulitin ko po, no? Dahil nga ho ako'y kolektor, meron ho tayong nautang, no? Nasa batas po natin na kung ano inutang, kailangan bayaran. At nasa batas din naman po natin na walang nakukulong sa utang. Okay? It's a matter po lang naman kasi yan ng tamang paniningil, no? Yun ho'y para sa akin, ano? Kaya pagka kung may inutang kayo, bayaran niyo po. Ano? Kung sa tingin niyo po yung masyadong malaki yung interest na ipinapataw at yung mga penalty na ikinakarga, eh, i-contest nyo po, no? May husgado ho tayo na po pwede nyo siyang i-contest, no? Or yun, gaya-gaya ho, no? Pumunta ho, dumulog ho kayo sa SEC, manghingi po kayo ng tulong. Ano po? At ang pinaka-importante ho talaga niyan is dumulog kayo sa abogado kasi ho, sila ho nakakaalam ng batas eh. No? Yung sa akin ho kasi as collector, yung akin lang hong pag nagbabasihan is yung aking experience. Pero dun ho nga sa tanong ninyo, no, kalokohan ho, no, yung sinasabi niya na sabi niyo ako tumatawag taga law office. Wala akong law office na tatawag sa inyo. Hindi ho gagawin ng law office yun. Okay po? At hindi ho kayo didiretso ng Supreme Court. Napakalaki yung kalokohan niyan. Okay po? I hope nasagot ko po yung tanong, no? At kahit papaano meron ho kayong natutunan, no? Lagi ko pong sasabihin, maraming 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 salamat po sa inyong pagsuporta sa panonood po ng aking videos, sa pag-like, sa pag-share, ano po, sa inyong pag-subscribe, sa inyong pag-follow, lahat po, no. Ako'y very overwhelmed po, no. Hindi ko ho inaasahan na ganito nyo po tatangkilikin ang mga ginagawa kong content. Ano po. Hayaan nyo po, susubukan natin na mas maiayos pa po yung ating content, no? Nang meron po tayong kumbaga mai-share po sa inyo base po doon sa aking experience. Ano po. At hanggang sa muli po. Yun lang.